Hello! Nagbabalik ang aking bagong segment na tinatawag natin na Si RJ lang ang Yun.
Si RJ lang! Ang pogi!
Hindi ako nagsabi, siya nagsabi nun. Anyway guys, nandito tayo ngayon sa Cafe Amore. As you can see sa likod. Cafe Amore ng SM City, GenSan. So meron kasi tayong kakatapos lang kasi ng aming event sa loob. And ngayon, meron kaming guest na matindi. Sabi ko, pag ito sumali ng GFI, naku, sabog. Kasi matindi.
Sabog.
Daming alam.
Mama Chicken na
Magician, 8-9.
Mamajikin. Mamajikin.
Mamagikin niya yun.
Magic, snap of finger lang. Matindi. So, eto ngayon, gusto ko ipapanood sa inyo kung anong mangyayari. Ano nga bang, yes, siya si Alvin. Say hi, Alvin! Yun. Siya si Alvin. Ang pangalan sa magic niya is kahit ano lang. And ladies and gentlemen, once again, I would like to say, this is my segment.
Segment mo.
Anong segment yun?
Si RJ lang ang
Pogi!
See, hindi ako nagsabi nun, sila. Okay, eto na, panoorin nyo guys.
Yun!
Yan, eto yung cards.
I-switch mo na, i-switch mo na.
Hindi siya ma-switch. Okay, yan, hindi siya nasi-switch. Diyan na lang. Okay, go.
Anong?
Yan. Huwag nyo na lang tingnan yung nasa harap guys, kasi hindi naman nakakatuwa yung mukha na yan.
Props lang yan.
Oh, yun oh. Kita nyo naman, siya si Ben Balasador.
Sino mahilig maglaro?
Yes.
Maglaro.
Oo, ako, mahilig ako maglaro.
Come on, di ba?
Ako, mahilig maglaro. Ayan na, ayan na. Uy! Biglang sinapol mga kaibigan.
Kuha ko isa.
Ladies and gentlemen, eto na.
Teka, yung pagkain ko, wag mo kunan.
Ito na, ito na.
Ngayon, wag mo pakita sa akin, pakita mo sa kanila.
Up!
Pakita mo sa cam, wag lang sa akin.
Up, guys!
Ayun, ayun, ayun. Ayan, ayan. Tingnan natin yan.
What card is this? Guys, what card is this?
Ayan, ayan, ayan.
Yan.
Ayan, oh.
Ay, pinakita!
<laughs>
Palpak ka naman!
Ulit, ulit.
Pasensya na guys. Medyo pumalpak konti.
Ulit, ulit.
Ngayon naman, ulitin natin yung magic. Continuous pa rin yung ating video.
Oh, mali, oh, mali.
Okay?
Take two. Si RJ lang, Pogi, take two.
Gusto ko kayong i-welcome ulit sa ating segment na si RJ lang ang
Pogi! Take two!
Okay. Take two. Okay.
Okay.
Lights, camera, action! Ayan na.
Wow, mali.
You know?
Pakita mo na lang doon.
Yeah!
Uy, uy! Bakit ganun?
Oh!
Wala, wala.
Ay, ay!
Ay, aswerte na naman ang bunot ko. Blank card.
Ulit.
Bakit wala? Tama yun!
Tama,
Walang laman. Paano nangyari? Saan napunta yung numbers?
Di mo ko sinabihan, may blank card dyan.
Okay. Ulit, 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 ulit.
Swerte naman ang bunot ko, yun pala yung magic dun sa card eh, yung blank eh.
Okay, ayan na.
Oh.
Yan. Oh, yan oh.
So, kita nyo guys, <laughs> matindi yan. Konti na lang difference, kompleto na ang 8,000 G1.
Ay, lagyan natin sa taas. Ano ba yun?
For the last time, ito yung card.
Yeah, for the last time, yan yun.
Yes.
Tama ba? Yan yun, ano? Okay.
Shuffle natin.
Tama ba yung aking properties?
Ano color ng card? Black.
Anong color na ng black? Anong black? Ng card.
Yes, it's a black. Okay.
Mababali ka na naman.
Ay, nako.
Huwag kayong mag-focus sa camera. Ano ba kayo? Diyan kayo mag-focus sa card. Okay.
Ha?
Black.
Dahil
Oh, black daw, black daw, black
Black,
nako-conscious na tuloy sila.
daw.
black, black.
Black as six of spades.
Black daw, black daw.
Look! Paano na nalaman?
Ganito.
Sino nagsabi?
<laughs> Pakita mo. Ilapit.
Try lang.
Eh, ano mo, zoom? Ay, zoom, zoom.
Hindi na ito rin yung weakness ko. Table tricks.
Yan.
Ah.
Weakness.
So, try natin.
Weakness na daw yun.
Weakness niya pa lang yun. <laughs> Weakness.
Weakness.
I-cut mo siya. I-cut mo.
Cut ko.
Weakness.
Uy, ano ba yan?
Saan papunta?
Dito.
Ika-cut ko daw. Papunta daw doon.
Cat. Pusa yan ha. Hindi yan pusang daga.
Isa pa. Isa pa daw.
Okay.
Apply. Yun, no?
Ay, ang pangit naman ng kamay na yun.
Tama na to.
Wala sa kamay yan. Sa mukha.
Ang gawin natin is ganito.
Ah.
Ayun, anong gawin?
Shuffle.
Let's pray.
Let's pray.
<laughs> Akala ko yun eh.
<laughs>
Hindi pala yun. <laughs>
Ikaw na mag-lead.
Pwede, pwede. Okay, lahat ay yumuko.
Tawa eh.
<laughs> Hindi, hindi, hindi. Wag.
Ang gawin natin is ganito.
Wag.
Ito ba yung card? Hindi ito
Hindi,
Asan na yun?
yun.
hindi, hindi, hindi.
Hindi ito.
Hindi.
So, hindi natin siya.
Sigurado ko ba yan yun?
Hindi rin ito.
Oh, for sure, hindi rin yan.
Kita niyo man.
Hindi yan yung trick eh. <laughs>
Hindi rin ito. Tama, hindi ito.
Yan na yun.
Hindi. Yan, yan.
Hindi ito. Ako yung nagmamagic, hindi kayo. Hindi ito yung card.
Hindi. Sige, hindi
Okay.
Hindi natin siya dyan.
yan, hindi yan.
So ngayon, sa tatlong cards na yan, hindi lumabas yung card nyo. Ako yung nagmamagic, hindi kayo.
Ay, okay.
Sige, sige, sige.
Okay, gusto ko pahirapan sarili ko.
Okay, wag na natin kontrahin, ha. Ngayon, pahirapan niya daw sarili.
<clears throat> Yun, oh. From 1 to 10, doon ko pa, bigay kayo ng number from 1 to 10, magdi-deal ako galing sa baba. Kung ano yung last number na sasabihin niyo, doon ko palalabasin yung card niyo.
Ah, ganun ba? O, sige, sabay-sabay kami.
Okay. Oo.
Anong number?
Anong number? Ah,
From 1 to
Lucky
mag-uusap muna tayo.
10.
7. 7, 7.
Paul, magtulong muna tayo.
Ano ba? Kasi 4 years, kasi 4 years pa lang yung GFI, gawin natin. Sige, 5, 5, 5.
Okay. 5 to the bottom is yung 6 of spades. Doon ko palalabasin.
Okay. Sige, 5. 5 to the bottom daw.
Meron gustong pumusta?
May nire-report ka ba dyan?
Pusta daw, pumusta. Okay, sinong gusto?
Pusta, pusta.
Tapos na daw.
O, sa puti, sa puti.
Ah, hindi ako marunong magsugal.
Wala, wala.
So, meron tayong 1,
1,
Kain muna tayo.
2, 3.
2, 3, 4. Yan na yun.
Would you believe me na ito yung 5 of spades?
5.
Sa inyo talaga.
Six of spades.
6 of spades. Naniniwala kayo ito?
I don't know.
Hindi.
Hindi,
Pwedeng hindi, pwedeng
Sabi
kasi hindi.
oo.
niyo nakita eh.
Oo, nakita. Kaya,
Saan niyo nakita yung card?
Diyan.
Diyan na yun. Oh!
Yun, no?
Oh my God!
Ayun oh!
Hala ka!
Yan!
Oh my God! Ano yun? Apply!
Speechless. Nasira yung kapugihan ko.
Ang ganda ng effect niya dun sa loob ng glass, oh.
Grabe.
Kunan mo sana dun, oh.
Grabe, baliw oh, baliw oh. Oh, ano nga, ano masabi nyo? Ano masabi nyo guys? Oh. Oh, anong sabi nyo?
Mas nakakabaliw ang pako. Take two sana ang pako.
Grabe.
Ikaw mapapasok.
Guys, hanggang dito na lang muna yung ating segment na si RJ lang ang...
Pogi!
Oh, magbabalik kami next time. Bye-bye.